Okay mga guys, magandang araw. Uh, basic lang tong ating video ngayon. Sa mga nakaka-encounter pag nagpapaligo ka ng motor na mahirap na siya paandarin, o dumadaan kayo sa mga lubak na may mga medyo malalalim na tubig, namamatay yung makina natin. Lalong-lalo na yung mga T M X one two five sa mga, mga Pinoy. Karaniwan nangyayari ito, ito mga guys. At syempre kapag naka-encounter kayo ng mga ganito, ay siguradong makakatulong tong video na to. At hindi mo na kailangan ipagawa sa mga mekaniko. At siguradong ikaw lang ay kayang-kaya mo. Basic lang itong video na to pero super effective para sa mga Pinoy at T M X natin. So panoorin natin.
Mayat mat.
Makada mm. Patay ma, ma, man Tama dia ada kan tama.
Wa?
Nari tanda rin. May gusto mo lang danom na. Medyo
Mayat mat.
Madin.
Madin.
Hmm. Kita madin.
Madin.
Tila ma pumayag no kagad, di ba ikambyok?
Hmm.
Sa karan nga tidak klaklat.
Ito na yun. Padasan mo, ito na.
Ito lang yung sikreto dito mga guys. Ito yung kanyang drain plug, yung ating hose ng ating drain.
Padasan?
Masyadong mahaba, kailangan natin siyang
Padasan yung sindiram to no, numayat to. Put them gata ni.
Ayan makaanges.
Aglalo no eh, kita lumas lasat ka, dandanong kumapay. Be man ako. Padasan to ah. Put them to res sa kasta lang no ah.
Ten.
Iso padasan to res sa kasta lang.
Berarti sa na no. Imayatin.
<laughs>
Jadi lang ata talaga.
Wala padasan mo rod sintir nga rod basic pala ito number one pala tada pa pa tanong ko ah. Hanggang mo makatremano mo sintirin.
Wala ay sabay pero ka pang patay kat ayun no kagat baka susup itoy.
Mga susunod no kaya.
Putingin gatino ka.
Mayusan un.
Ulo yung gatoy.
An uri ba ba ba.
Toy.
Gantan. Uri gantan yung serbi na di pag nanlatos na mga parsyakan data makina na. No gidrain ka la eta.
<laughs> Ha?
Ano na na.
Amutan yun. Thank you, thank you.
Okay, kung nagustuhan nyo itong video na to at kung nakatulong sa inyo, pahingi man ako ng isang subscribe button dyan sa may baba. At syempre, paki-like and share. Thank you and God bless sa atin lahat mga guys.